Yan, magandang magandang araw po sa ating lahat. Kamusta kamusta na po kayo? Nako po, ito nakikita nyo po yung napakagandang gummamela flower. Ito po ay dito lang po sa kapitbahay ko at napakasisipag nilang maghalaman. At siyempre hindi maiwasan sa gandang yan, di mo ba naman mapansin na picturean? Ayan. Ang ganda po talaga. Ayan, oh, nag-o-orange na nagdidilaw na hindi mo maintindihan. Diba? Preskong-presko naman kasi talaga pag nasa bahay ka na may halaman ka. Lalo pa pag mga ganito ang bulaklakan, no? Ang gumamela po, madali lang naman buhayin po siya. Katulad niyan, malago na po siya. Pwede ka nang mag-prune niyan. Pwede ka nang kumuha ng itatanim mo. Ayun, ang ganda, oh. Saka, madali lang ang bulaklak na yan, malanta. Pero sunod-sunod na siya once na mamulaklak. Na-share ko lang po sa inyo ang bulaklak na ito. Hindi mahirap alagaan po yan. Ay, ayun oh, ang ganda-ganda oh. Nag-o-orange na hindi maintindihan.